Hi! Magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat na may nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat tayo palagi, mga kasawi. At syempre, balik topic na tayo, mga kasawi. At syempre, tayo na sobrang busy natin. At alam ko naman na daming nakakamiss ng topic. At hindi lang yun, mga kasawi. Alam nyo ba, yung iba kasi tumatawag, nagchat-chat. Alam nyo ba, mga kasawi, sana next time kapag once kayo ay nagtatawag sa ating mga admin, ayan, may mga phone naman kasi na nakalagay dyan. Pero dapat kapag ka hindi po kayo nakakausap ng ating admin dahil busy din po sila, wag po kayong magagalit na dapat sa inyo yung maunang request, dapat ganito, ganyan, kayo yung itatopic. Tatandaan nyo po, ang dami po naka-line up na mga kanya-kanyang topic natin, mga kasawi. Kaya sana yung mga caller natin, wag po kayong magagalit kung sino po yung nauna at napagbibigyan dahil lahat po sila ay naghintay po. Wag po kayong magagalit agad-agad at magagalit kayo sa mga admin natin na hindi una na bigyan ng topic. So, yan lang po, mga kasawi, yung aking suggestion tungkol sa ating mga caller na talagang nagbibigay sila ng kani-kanilang opinion. Pero syempre, wag naman po kayo na magmumura. Ayan. Nga, mga kasawi, yung ating babasahin na request ng ating followers. Idol, pwede pa topic ito kung ano ang posisyon ng babae na ayaw nila sa kama. Sana masagot mo para may idea kaming mga lalaki. So, ang ating sender ay isang lalaki, mga kasawi. At magbibigay tayo, ayan, ng ating tatlong opinion kung ano yung pinakaayaw ng isang babae pagdating sa kama. Ang una, mga kasawi, is dog style. Bakit nga ba ayaw ng mga kababaihan na nadugdog style ang isang babae at lalaki? Alam niyo ba kung bakit? Kasi hindi nagiging komportable ang isang babae kapag ka-dog style ang ginagawa ng isang lalaki sa posisyon na ito pagdating sa kama. Kasi syempre, ang babae kasi alam niyo naman yun kung bakit kung ano yung posisyon nila pagdating sa kama. Kumbaga, tapos nasasagad sila. Syempre, ang ending kasi, mga kasawi, may tendency na hindi sila nakakabalance. Minsan ng babae sa kama, minsan ay nagkakaroon ng na out of balance sila. Kaya ang tendency, natutumba sila. Minsan naiinis sila. Instead na nagiging masaya ang isang babae sa inyong pakikipag hana-hana ay hindi na nangyayari ito, mga kasawi, dahil naiinis at nababadrip sa posisyon na yan. So, yan lang po yung ating una na posisyon na ayaw ng mga kababaihan. So, mga kasawi, eto ang pinakaayaw na ayaw ng babae. Ayan. Ang pinapasok ng lalaki sa kanilang mga wet po. Siyempre, alam niyo na yung mga kasawi. Ang babae kasi, kapag ka eto yung ipipilit nyo sa kanila na, ay sige nahan, gustong gusto ko to, na ma-experience eto yung ganito, na ipapasok ko yung lato-lato ko sa inyong mga wet po. Alam nyo ba, napakasakit nito sa ating mga babae. Kasi alam nyo ba kung bakit, mga kasawi? Siyempre, ang liit kasi ng butas ng mga wet po, tapos isasagad na isang lalaki or ipipilit, 'di ba? Kung ba ang ending, napakasakit nito, mga kasawi, 'di ba? Minsan, kahit na ilang try ninyo na gawin yan sa inyong mga asawa, ay hindi talaga ito nangyayari na nagiging pasok na pasok. Bagkos, ang nangyayari ay napakasakit ito kapag ka ito ay pinipilit ninyo.
Dahil kasi kapag sa butas ng wet po ay hindi naman yan nabibinat ng malaki ang kanilang butas. So, ang mga iba naman, ang sabi nila ay ginagawa nila ay nilalagyan nila ng mga petroleum jelly. Pero depende naman yan or kaya yung mga oil mga kasawi para daw pumasok. Pero, syempre bilang babae mga kasawi ay dapat talaga itong hindi ginagawa ng mga kalalakihan dahil ayaw na ayaw nila ito yung posisyon ng ganito mga kasawi. Syempre sabihin nila, ano ako? Ganon, 'di ba? Ginagawa lang kasi yan kapag ka ang partner ninyo ay alam niyo na yun mga kasawi. Alam niyo na yun, chokla, ganyan. Pero syempre, nirerespeto natin sila dahil ganon yung kanilang, alam niyo na yung lifestyle nila. So, hindi natin talaga dahil wala naman silang mga bibengka. Syempre, kapag ang isang babae may bibengka naman, wag namang ipilit ng mga kalalakihan na dito ipasok ang kanilang mga lato-lato sa wet po ng isang babae. Kung gusto mo ma-enjoy ng isang babae, doon na lang sa kanilang bibengka at talaga namang maa-unlimited ka pa sa labas-pasok kapag ka eto yung ginawa mo. So, ayan yung ating pangalawa na dapat wag gawin ng mga kalalakihan. Pangatlo mga kasawi ay sinusubsob ang kanilang nguso sa lato-lato. Ayan. Alam nyo ba mga kalalakihan, lagi niyong tatandaan, huwag na huwag kayong manunubsob kapag ka once na ang isang babae ay alam niyo na, nagbi-BJ sa inyo. Kailangan huwag na huwag niyong hihilahin yung buhok ng isang babae or kaya yung kanilang ulo tapos toink, iuubob niyo dyan sa inyong mga lato-lato. Siyempre, ang nangyayari ay nababalunukan sila. Siyempre, ikaw ba naman, kumakain ka na itong lato-lato ng isang lalaki tapos or ang ginagawa, yung nag enjoy ka pa lang sa pagbi-BJ tapos ang lalaki dahil sobrang sarap, ang nangyayari, hindi niya nasasadya ay nasusubsob niya na pala ng sobra-sobrang ulo ng isang babae sa kanilang mga lato-lato. Kaya ang ending, nganga. Maiinis ang isang babae. Ang gagawin niyan, titigil yan sa pagsubsob or pagkain dyan sa inyong mga lato-lato dahil maiinis sa'yo. Okay na yung nagbi-BJ ang isang babae, hayaan nyo na mag-BJ ang isang babae. Kasi normal yan, nagpo-flow kasi. Kumbaga sa atin, andun pa yung inaano pa lang nila, pinapakiramdam yung ini-smooth pa lang nila yung pagbi-BJ. So, kayo, i-enjoy nyo na lang. Huwag nyo nang isusubsob ang kanilang mga nguso dyan sa inyong mga lato-lato para magiging komportable ang isang babae. So, yan lang po mga kasawi yung ating pangatlo na wag dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Sa mga kalalakihan, kung gusto nyong ma-enjoy ng isang babae ang inyong pakikipag-lovemaking sa kanila, kailangan ang gawin ninyo ay wag na wag nyo itong gagawin yung tatlo na yan. Kasi napaka hindi komportable ang isang babae kapag yan ang posisyon na ginagawa ninyo.
Kailangan alamin nyo sa isang babae kung mas saan sila nagiging komportable, kung saan yung kanilang kahinaan, at higit sa lahat kung ano yung mga gusto nila na posisyon pagdating sa kama. Napakasarap yun na gagawin ninyo kapag gusto ni Mrs. Alam nyo ba kung bakit? Dahil mapapatirik ang mata ng inyong mga asawa at higit sa lahat, mapapamura ito ng S. Alam niyo na yon mga kasawi, dahil syempre na-enjoy nila yung inyong mga ginagawa pagdating sa kama mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.